Pagod na bang gumugol ng mga oras sa paulit-ulit na gawain? May mga makabagong teknolohiya na makakuha ng mabilis na pag-ungos kesa mga kakumpetensya sa negosyo mo. Ang A I, o Artificial Intelligence, ay isang disiplina ng computer science na lumilikha ng mga system na may katulad sa tao ang katalinuhan. Kasama dito ang pag-unawa sa wika, pagkilala sa pattern, paglutas ng problema, at paggawa ng desisyon. Ang A I ay tungkol sa paglikha ng mga algorithm na nagbibigay daan sa mga computer na gumawa ng mga bagay nang hindi sinasabi. Narito ang ilang pangunahing tampok na ginagawa ng artificial intelligence. Una, maaaring gayahin ng A I ang paglutas ng problema ng tao. Ikalawa, maaaring umangkop ang mga A I system sa mga pahiwatig sa kapaligiran na magagamit sa anumang pag-aaral. Ikatlo, natututo ang mga A I mula sa kanilang mga pagkakamali at iniiwasang maulit ang mga ito. Ikaapat, sinusuri ng A I ang mga komplikadong senaryo o posibilidad na gumawa ng mga desisyon. At ikalima, ang mga sensor ng paningin, tunog, at temperatura ay nagbibigay daan sa mga advanced na A I system na makita ang panlabas na data. Sa vlog na ito, itatampok natin ang mga nangungunang A I tools para sa maliliit na negosyo. Ang mga mura at epektibong teknolohiyang ito ay makakatulong sa iyong tapusin ang mga oras ng trabaho sa ilang minuto sa marketing, accounting, at finance. Kapag pumipili ng pinakamahusay na solusyon sa A I para sa maliliit na negosyo, isaalang-alang ang mga layunin, kadalian ng paggamit, pagiging mura, pagiging maaasahan, at seguridad. Sa pamamagitan ng pagsasaalang-alang sa mga aspetong ito, maaari mong piliin ang pinakamahusay na mga teknolohiya ng A I para sa iyong organisasyon. Alamin ang mga ito. Una sa ating listahan ang ang ChatGPT. Malamang, ito ang pinakasikat na A I tool na alam mo ngayon. Sabi ng ilang nakagamit na nito, ang ChatGPT ay isang mahalagang tool ng A I para sa paggawa ng mga ideya sa content, pagsusuri ng data, paggamit ng mga plugin, at pagsusuri ng mga newsletter. Kung di ka gumagamit ng ChatGPT o anumang A I tool para isulat ang inyong newsletter, dahil tila may panganib sa maling impormasyon, ang ChatGPT ay maayos na A I sa pagsusulat. Kailangan mo nga lang isaalang-alang ang mga tanong na gagamitin bago magsimula. Ang A I gaya nito ay gumagawa ng napakalaking trabaho at di kopya sa internet. Itong A I na ito ay mahusay para sa ideation, proofreading, at agarang access sa isang co-editor.
Merong ding gaya ng ChatGPT na Claude ang pangalan. Ito ay isang hindi gaanong robotic na bersyon ng ChatGPT. Ang Claude ay libre, na may tinatawag na context window na hanggang pitumpu't limang libong salita, at tila mas mas napapanahon, at nakakabasa ng maraming files. Dalubhasa ang Claude sa pagsusuri ng napakahabang artikulo, o para sa anumang uri ng mga mungkahi sa copywriting. Malamang din, ang Claude ay mas mahusay na chatbot dahil pakiramdam nito ay tao din ang gumawa. Ikatlo naman ang Flick. Ang Flick ay maaaring maging isa sa pinakamahusay na A I sa paggawa ng social media content. Ito ay isang all-in-one na A I na magagamit sa pag-schedule, hashtags, at analytics, para sa Instagram, Facebook, LinkedIn, at TikTok. Ang layunin nito ay pasimplehan ang proseso ng pamamahala at pagpapalaki ng mga account. Ginagawa nitong halos perpekto ang mga gawain, para sa mga may-ari ng maliliit na negosyo at maliliit na marketing team. Bilang karagdagan, bilang isang plataporma sa pamamahala ng social media, mayroon ding kasamang A I na marketing assistant ang Flick, na nagpapadali sa pag-iisip ng mga bagong ideya sa content, pagsusulat ng mga bagong post sa social media, at muling paggamit ng bagong content, at mga caption sa social media. Ikaapat ang DALL-E two. Ito na malamang ang pinakamahusay na tool ng A I para sa pagbuo ng mga orihinal na larawan o images. Ang OpenAI, ang parehong kumpanya na nagpakilala sa ChatGPT, ay bumuo ng isang bagong tool sa paggawa ng imahe na tinatawag na DALL-E two, na pinapagana ng A I. Sa pamamagitan ng paggamit ng tuwirang sign language, ang DALL-E two ay nakakagawa ng natatanging likhang sining at mga larawan. Nagagawa mong gumawa ng mga graphics na mula sa makatotohanan hanggang abstract sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng iba't ibang mga konsepto, tampok, at estilo. Ang kakayahan ng DALL-E two na palakihin ang isang imahe ng higit sa kung ano ang kasama sa orihinal na frame, upang makagawa ng mga pagkakaiba-iba ng isang umiiral na larawan, at magsagawa ng mga makatotohanang pagbabago sa isang imahe ay ilan sa mga pinakakilalang katangian nito. Ang lahat ng mga kakayahan na ito ay maaaring makamit ng gumagamit sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga direktang tagubilin sa teksto. Ikalima naman ang Clari. Ito na siguro ang pinakamahusay na tool ng A I para sa pagtataya ng mga benta o sales forecasting. Ang Clari ay isang makapangyarihang platform na partikular na nakatuon sa pagpapahusay ng pagtaya ng kita. Para sa layunin ng pagkuha ng mga signal ng kita, pag-aalis ng pagtagas ng kita, at pagpapabuti ng kalidad ng data, ito ay ginawa ng eksklusibo para sa mga sales team at ahente ng sales. Ang feature na auto-capture, na automatikong nakakakita at nagtatala ng mga mahahalagang sandali at signal sa mga talakayan sa mga kliyente. Ang Unspect naman, ay tumutukoy sa mga bagong pagkakataon at potensyal na panganib sa mga kasalukuyang account. Ang parehong mga tampok na ito ay automatikong kayang gawin ng software. Eto naman ang Grammarly. Para sa akin, ito ang pinakamahusay na A I tool para sa spelling at grammar checking sa Ingles. Ang Grammarly ay isang writing assistant na hinimok ng artificial intelligence na makakatulong sa iyo sa paggawa ng pagsusulat na parehong malinaw at walang mga error. Bilang karagdagan sa pagsuri para sa mga error, nagbibigay ito ng feedback sa iyong trabaho sa real time, gumagawa ng payo kung paano gagawin ang pagsulat na sumunod sa mga partikular na tono, at binibigyang diin ang mga paraan upang mapabuti ang teksto upang ito ay mas malinaw. Kasama rin sa package na ito ang isang Generative Artificial Intelligence na extension ng Chrome na kilala bilang Grammarly Go. Ang extension na ito ay may kakayahang gumawa at muling magsulat ng material para sa iyo kahit saan ka nagsusulat sa web, kabilang ang Gmail, LinkedIn, at Twitter. Ikapito naman ang Speechify. Ito na siguro ang pinakamahusay na tool ng A I para gawing audio ang text. Ang Speechify ay isang text-to-speech reacher na pinapagana ng malalim na pag-aaral. Ang tool na ito ay maaaring magbago ng anumang piraso ng teksto, at ito ay lubos na nakakatulong para sa mga taong sobrang abala at gustong mag-multitask. Nakakatulong din ito para sa mga taong may mga issue sa pagbabasa, gaya ng mga may dyslexia, attention deficit, hyperactivity disorder o A D H D, o may kapansanan sa paningin. Ang kakayahang makinig sa anumang nakasulat na teksto ay ang pinakamahalagang pangunahing tampok ng Speechify. Kabilang dito ang kakayahang makinig sa mga dokumento at P D F, pati na rin ang mga email, mga post sa social media, at mga balita. Pinapayagan ka ng Speechify na kumuha ng larawan ng isang pahina mula sa isang libro at ipabasa ito sa iyo sa halip na e-type ito. Conclusion. Kung tatantyahin natin ang panahong nakalipas, mga sampung taon man lang wala pa ang mga A I tools na ito, di ba? Sobrang hirap gumawa ng isang marketing campaign, at ayusin ang operasyon ng isang maliit na negosyo. Ngunit ngayon, iba na talaga ang panahon. Sa totoo lang, sa aking negosyo, marami akong gamit na A I tools, depende sa aking kailangan. Pero syempre, kung walang ideya na nanggagaling sa akin bilang tao, balewala ang A I tools na ito. Sa dulo, mahalaga pa rin ang inputs ng isang tao. Yan ang magpapagalaw sa mga A I. Sana nagustuhan nyo ang tampok natin sa vlog na ito. Hanggang sa susunod na video, kanegosyo.